Hi guys! Nandito po kami sa grocery. Yan. Hanggang hawak lang tayo niyan, baby ko. Dahil wala tayong budget. <laughs> Sige, baby ko, hawak ka dyan. Hindi naman masama maghawak-hawak dyan eh. Ayan guys. Yan o, masarap yan guys. Pero hanggang tingin lang kami. Hanggang hawak lang kami. Kasi wala kaming budget. Kawawa naman ang bebe ko. Yan guys, so ang daming chocolate. Yan. Ayan, hanggang tingin-tingin lang tayo dyan, baby ko. Oh. Hanggang tingin-tingin lang tayo dyan. Dahil wala tayong money. Ayan. Sarap niyan.
Ito, guys.
Ayan, guys. Ayan sa'yo, guys. Ay, ayan. Ayan sa'yo, baby ko. O, sa sunod, pag may money na tayo. <laughs> Ayan. O, sige na, bye-bye na, guys. Bye-bye. Bye-bye, guys.